Strands and other blood na nakita doon sa sasakyan ay nagmatch doon sa DNA profile na binigay ng magulang ni Miss Catherine Camilon. Witness natin ay hindi nagsisinungaling. There is a corroborative evidence na talagang yung nakita nilang bumigat yung kaso na isinampa natin doon sa mga suspects dahil nga nagtutugma yung mga sinabi ng mga witnesses natin. Where PNP Forensic Groups chemists are trying to examine para makapag-lift ng fingerprints doon para i-match doon sa mga nasampahan natin mga suspects.